Nasa limang sako ng mga basura ang itinatapon sa tindahan nila Angel kada linggo.
Nai-stack yung yung basura sa bawat tahanan. Naka-stay lang sa isang ah, paglagyanan, ganyan. Then, ano, sinisikap kong hindi rin siya maikalat ng mga ah, tambay ng mga aso, pusa, ganyan.
Pero isa rin siya sa mga nangamba nang mabalitaan ang pagsasara ng sanitary landfill sa Capas, Tarlac. Dito kasi itinatapon ng Baguio City ang mga basura. July sixteen, twenty twenty-four, nang matanggap ng pamahalaang lungsod ang sulat mula sa Department of Environment and Natural Resources o D E N R sa pagsasara ng nasabing landfill.
Sabi nila na uh, Urdaneta ay Capas Tarlac will be closed because of uh, end of contract. So with that information, we already prepared to, ano, mahirap na yung nandyan na saka ano, and
Makalipas ang dalawang buwan, nakapili na ang Baguio City L G U ng panibagong pagtatapunan ng basura. Ito'y sa ilalim pa rin ng Metro Waste Solid Waste Management Corporation sa Urdaneta City, Pangasinan. Sa Notice of Award sa winning bidder, fourteen million five hundred thirty-six thousand pesos ang naging contract price para sa tipping fee mula October one hanggang December thirty-one, twenty twenty-four.
we're very lucky that uh, before October nine, uh, the notice of award was made. They, mm-hmm. they qualify with the requirements na, yan nga, may E C C, mm-hmm. may community acceptance.
Dahil mas malapit ang distansya kumpara sa Capas, Tarlac, inaasahan ang pagbaba sa gastos ng Baguio City L G U sa tipping at hauling fee na umaabot ng labing pitong milyong piso kada buwan para sa higit dalawang daang tonelada ng mga basurang itinatapon.
Pag mas malapit, mas lesser cost. O siyempre, yun ang pipilian, pipiliin natin. And actually, it's one of the requirement ng C O A na there has to be a certification kung sino ang pinakamalapit na pagtapunan. So, uh, lahat-lahat parang nag, uh, pumasok yung Urdaneta doon. The shorter distance, the better for us.
Sa ngayon, patuloy ang isinasagawang pagpaplano ng General Services Office para matiyak ang maayos sa pagtatapon ng basura. Pero malaking hamon pa rin sa ahensya ang hindi pagsasegregate ng mga residente ng kanilang mga basura. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.